Hi, ako si Rolan Regalado, taga Team Aces ng Supreme Wealth Alliance. And uh, ako rin yung author ng Team Conquerors, uh, isang uh, subgroup ng Team Aces. I-share ko lang yung uh, ano ba yung laman ng ating personal account sa Supreme Wealth Alliance para dun sa mga bago, sa mga uh, may planong sumali sa S W A, and uh, dun sa mga downlines ko, mga downlines nila, kasi may ilan pa rin talaga na medyo hindi nila na-explore yung uh, laman ng uh, personal account nila sa Supreme Wealth Alliance. So una, syempre type natin swa ultimate dot com and then enter lang natin. Ito yung unang tatambad sa atin, yung pinaka-home ng uh, website ng S W A. So makikita natin dyan opportunity, introduction yan sa S W A, about S W A, yung ilang mga proof natin, products, yung Supreme Wealth Alliance, mga information pa rin yan na may mga matututunan tayo, pay plan system, paano ba tayo kumikita sa S W A, presentation, mga downloadables po yan para kung gusto nating i-share sa iba, pwede rin. Testimonials, uh, mga tanong, uh, mga sagot sa mga tanong natin, news, register and member login. Uh, remind ko lang para dun sa mga gustong sumali sa S W A na nakakapanood nito, it, wag, hindi po natin pwedeng i-click itong uh, register na to. Uh, referral system po kasi tayo. So kung sino po yung nag-share sa atin tungkol sa S W A, may ibibigay pong link yon sa atin na yun po yung kailangan nating i-click para po tayo uh, makapag-register sa S W A. So yun, uh, konting introduction lang. Yan, yan yung laman ng pinaka uh, home ng S W A. So mag-login lang ako, no, para makapasok tayo dun sa account ko. Makita natin kung ano yung uh, laman ng account ko. Ano yung mga sections na nandun. O, yun. Sign in, yun. Ito yung tatambad sa atin. Una yung dashboard. Ano ba yung laman ng dashboard? Makikita natin dyan yung announcement, important announcement. Uh, ito yung tungkol sa pag-payout. Yan. Na, yeah. Please be informed that due to the overflowing uh, payout request we're experiencing. Yan. So medyo tumatagal po yung mga payout uh, lately dahil marami pong nagre-request ng payout. Kaya meron po silang sinasuggest na pwede nating gamitin na uh, payout option. Kung may smart money po tayo, may Globe GCash, o Union Bank, Eon, PayPal, yan. Mga mabibilis po yan, three to seven days. Ako kasi ang gamit ko ay uh, Union Bank account. So, uh, minsan three days lang. Kung tumaba man, mga four days, ganon, mas mabilis po ang payout dyan. And then, makikita po natin sa dashboard uh, yung website link. Ito po yung sinasabi ko na personal link natin sa S W A. Ito po yung isi-share natin doon sa mga gustong sumali sa S W A.
Ito po yon. Itatag po natin sa Facebook, ipopost po natin, may message po natin. Pag kinlik po nila yan, ililid po sila doon sa home. Home din ng S W A, pero nakalagay na po doon yung, nakalagay po rito yung pangalan ng referral po ninyo. Kapag kinlik mo yan, pangalan ko na po yung mag-a-appear dito sa taas. Ililid na rin po tayo sa pagre-register. Nandun pa rin po yung ilang information tungkol sa S W A, yung about sa S W A, and, uh, everything. Nandun pa rin po. Makikita rin po natin sa dashboard yung total earnings ko. Uh, maging yung total earnings ninyo, nandun, makikita nyo rin yan. So as of now is nakaka one thousand five hundred sixty dollars na ako. Kayo na po bahalang mag-compute. Totoo po yan, nakuha ko na po lahat yan. At meron pa pong kumikita ng sobra o mas malaki pa po dyan. Yung mga masisipag talaga. Kasi ako honestly, uh, dahil hindi naman ako full-time sa S W A, medyo sideline-sideline lang, hindi ako gaano nakapag-focus, pero ganyan pa rin, pa, pa rin po kalaki yung kinita ko. Sa dashboard section, makikita rin po natin yung S W A library. Yun po yung sinasabi natin na products natin. Click lang po natin to, itong here na to o kaya itong picture ng book na to. Pag kinlik po natin yan, ayan, test natin. Yan, ililid po tayo doon sa mga electronic books, audio, videos na mga downloadables na may mga magagandang topic. Ayan, Concrete Confidence, patungkol po sa confidence, ebook po yan. Ito, Tiger Music Loops, mga audio po yan. And, uh, click lang po natin ito. Click here to download, and automatic po. Ayan, yung download manager natin, automatic ida-download po siya. Kung saan po ninyo gustong i-save, yan, kayo na po bahala. Alam niyo na po natin yan. Madali naman ang gawin yan, ano. Uh, yun. Yun po yung sa ebooks. Balik po tayo sa dashboard. So far, uh, so far, yun lang naman yung laman ng dashboard natin. Lipat po tayo sa matrix. Ayan. Makikita po natin dito yung development o yung records o yung mga tao po na nare-recruits natin. Makikita rin po natin dyan yung mga spillover sa atin, yung mga upline natin o kung sino mang taong nasa taas natin. Kagaya ko, tingnan mo yung Matrix one ko. Yan, nirecruit ako ni Miss Rio Dayan uh, Barrientos. Ito, tingnan mo, mga pass up halos, mga spillover pala sa akin to halos. Mm, yung unang apat na tao na pumasok po sa account ko ay spillover. Ibig sabihin, hindi ko po yan mga direct recruits. Pero kumikita ako dyan. Dahil sa Matrix one ko po, dalawa lang yung direct referral ko. Kumita ako ng seventy dollars. Bawi ko na kaagad yung two five na binayad ko. Knowing na dalawa lang po yung aking direct referral. So as of now po ay nasa Matrix nine na ako. Sa Matrix nine ko ay meron akong isa pa lang na direct referral. Ako nag-recruit niyan. So bakante pa po yung three, four, five, six. Dito po natin makikita sa Matrix yan. Sa three up naman, three up or, uh, three up, Makikita po natin yan. Record pa rin po yan ng mga recruits natin at yung mga pass up din sa atin. Okay, yan. Own referral. Ibig sabihin, ikaw yung nag-recruit mismo. And then, yung pass up. Pag sinabi pong pass up, commission lang po yung pinapasa sa atin. Pero naka-record pa rin po dito kung sino yung pass up sa atin. Kasi po, ang lahat po ng pinasang tao sa atin, kapag naka-recruit pa rin sila, o yung pangat, pangalawa, pangatlo, uh, at pang pito na recruits po nila, lahat ng twenty dollars po nun ay ipapasa din nila sa atin. So, kaya po naka-record po sa atin ang kanilang mga pangalan para po sa monitoring natin. Transactions, nandyan po yung mga payout request natin, mga withdrawals natin, o kaya naman, ayan, withdrawals, uh, available balance, yan po makikita sa transaction. Sa e-wallet, ito po yung isa sa mga importanteng section. Okay, e-wallet, makikita po natin yan kung magkano yung uh, balance o yung pera natin sa account natin sa S W A. Yung total earnings natin, kung ilang uh, codes o ilang activation code ang pwede nating bilhin. So, yon. Um, sa e-wallet din po natin makikita kung paano natin uh, mapi-pay out yung pera natin. Kasi marami nagtatanong, eh, nakakapag-pay out ba talaga sa S W A? Sasabihin ko po sa inyo, totoo po na nakakapag-pay out po kami sa S W A. Okay? Ito po natin, dito po natin makikita yon transaction type. Gusto nating i-withdraw ng pera. Click lang po natin payout request in U S dollar. Ngayon, may twenty dollars ako, pwede ko pong i-request yan, payout request. Type ko lang yung twenty and then submit transaction. Pagka-submit ko po niyan, automatic papasok po yan dito sa may part na to. Nakalagay dyan na ako ay nag-request ng payout, ganto-ganto, papasok dun sa account ko. So, makikita po natin yan. Kapag yung request ko ng payout ay pumasok na sa account ko, yan, mag-a-appear na rin po dito. Paid through E O N transfer, ganyan-ganyan yung petsa. Kasi po, E O N account po yung uh, nakaregister ko sa S W A. So, yun, pasok na po yun. Ibig sabihin, pag chinek mo yung A T M mo, nandun na po yun. Nakapasok na yung request po ninyong uh, payout. Yan, nakakapag-payout uh, po tayo. Once again, kaklarify ko lang yon. Totoo po yan na nagbabayad po ang S W A ng mga uh, kinikita po natin sa S W A. Activation code. Okay. Another way to pay out our earnings is through activation code. Imbis na i-pay out natin ng pera, ipi-pay out po natin o bibili po tayo ng activation code. Para saan po ba yung activation code? Ang activation code po ay ginagamit sa pag-activate ng account. Ibig sabihin, halimbawa, may gustong sumali sa akin, Um, halimbawa, meron akong available na activation code na isa, bum-, bumili ako. So, and then may gustong sumali sa akin, hindi na po siya magdi-deposit sa, uh, account dun ng Supreme Wealth Alliance o ng S W A. Pwede na po niyang idirektang i-deposit sa akin yung payment at ibibigay ko po sa kanya yung activation code. Ngayon, yung activation code na yun, yun na yung gagamitin niya para ma-activate yung account niya. Ano po yung advantage ng activation code? Ang activation code po ay real time po yung ating, um, activation ng account. Ibig sabihin, pag nag-register ka ngayon, automatic activated ang account mo. Compare po natin doon sa pagre-register sa directly sa S W A, uh, which is tumatagal po ng two to three days minsan bago ma-activate yung account at minsan mas matagal pa. So yung iba medyo nag-aalala, baka sila, sila raw ay naloko. So ako, ina-advise ko talaga na as much as possible ay activation code po ang gamitin natin. Saan po ba natin makukuha yung mga activation code na yan? Saan po tayo nakakabili? Sa mga kumikita na po sa Supreme Wealth Alliance. Marami po niyan. Tanong lang po natin sa upline natin. Okay, yun po yung laman ng e-wallet section natin at kung paano tayo magpi-pay out ng ating mga earnings. Activation code, di ba po bumili tayo ng activation code? So mag-a-appear po yan dito sa may activation code section. Ayan, user I D at security pin. Yan po yung mga codes na sinasabing activation code. Okay, sa pagsa-sign up po sa S W A, meron pong, uh, fill upan doon na user I D at security pin. Yan po ang ilalagay natin. So, yon. Yan lang naman. Ngayon po kasi, lahat ng activation code ko na yan, makikita nyo, lahat po yan ay may mga nagamit na lahat yan. Ibig sabihin, naibenta ko na po yan. So, bilangin nyo na lang kung ilang activation code yan, times mo sa two five, yan po yung kinita ko sa activation code. Sa support section, okay, pag kinlik nyo po yung support section, automatic ito po ang tatambad, customer happiness. Ibig sabihin po ng support section, kapag tayo po ay may mga tanong sa S W A, gusto pong linawin, pwede po nating i-click dito at tayo po ay mag-message sa S W A. Click lang po natin itong blue na to. Click natin, then mag-open po ang panibagong page. Dahil naka-login ako sa support section, log out ko lang. Ito po yung mag-a-appear sa mga bagong member ng S W A. I-type lang po natin yung ating email address at maglagay po tayo ng password dyan. Kahit ano pong password, mas okay po siguro yung password na rin nagamit nyo sa S W A ang gamitin ninyo. Ah, okay lang yon. Huwag po tayong gagamit ng password ng ating email address o ng anumang importanteng mga, ah, ah, ginagamit nating password sa iba pang, ah, website. So, lagay po natin ako, lalagay ko yung email address ko. Ah, yan. Kapag tayo po ay may mga importanteng tanong sa S W A, lalo po yung mga bago na mga nagre-register na hindi na-activate yung account, yan karaniwan. Kailangan po natin to. So kapag nalagay natin yung email ad, password, uh, click lang po natin yung view tickets and automatic ililid po tayo dun sa account natin. Yan. Kapag gusto po natin gumawa ng new ticket, click lang po natin new ticket and then, yan.
Lalabas po ito, pangalan ninyo, anong department po ba, new account activation, subject, lagay nyo rito kung anong new account activation din, message nyo po sa S W A, at ano po ba yan, uh, low, medium, o high priority. Kailangan po ba mag-response kaagad ng S W A? Importante po ba yan? So, piliin po natin dito. No? And then, uh, yung username po natin sa S W A. Importante po yan, hindi po masasubmit ang ating uh, request kapag wala pong username. Kung may file po tayong i-attach, click lang po natin tong browse. Yan. And then, yon. Hanapin po natin yung file. Then, upload natin. Then, click this open support ticket. Then, masasubmit na po yung ating ticket. Wait po natin, mag-email po ang S W A. Lately, mabilis na po sila mag-response dahil alam ko inayos na po nila yung system at mas marami na rin po silang tao. So, yun lang naman po, uh, yung mga parts. Uh, ito pa pala, nakalimutan ko yung part na to. Account, um, account section, dito sa may right side, sa taas ng screen. Account section, pag kinlik po natin yan, yan po yung information natin. Full name, address, birthday, gender, email address, payout detail. Importante po itong part na to, yung payout detail. Dahil dito po natin ilalagay kung saan po natin gustong i-payout yung ating pera, kung hindi po activation code ang ating bibilhin. So ako, Union Bank ako, nandyan yung account number ko, and then update account, ganon ganon, and then yon. Change password, kung gusto po natin palitan yung password natin, log out. And so far, yun lang naman. And uh, message nyo na lang po ako kung may tanong kayo. God bless us all. God bless the Philippines. Thank you.